Ang tanong ko po ay ganito. Ang kaligtasan po ba ng isang tao ay sa nakasalalay sa pagdalo sa bahay-sambahan ng Panginoon o, o pakikinig ng kanyang banal na salita? Kasi po ako po isa sa nakikinig na ano, pero hindi po ako nakakadalo ng bahay-sambahan ng Panginoon dahil sa isang kadahilanan. Pero nais ko pong magkaroon ng kaligtasan.
Alam mo po, kapatid, ano, ang kaligtasan nasa pagsunod sa lahat ng aral ng Diyos, sa salita ng Diyos. Nasa fifteen yan ng unang Korinto.
Ngayo'y ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo, kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Ang kaligtasan natin, kung iingatan natin yung salita ng Diyos na ipinangaral ng mga apostol. Sabi po ng Biblia, ang ebanghelyong pinangaral ko sa inyo, na tinanggap nyo, sabi ni Pablo, na inyong pinananatilihan, sa pamamagitan naman nito, ligtas kayo. So ang kaligtasan po, nasa aral ng Ebanghelyo, kung tinanggap natin at pananatilihan natin. Ngayon, ganito yon, kapatid na Pasita. Ang aral ng Ebanghelyo, gusto ng Diyos magkakatipon ang mga Kristiyano, magkakaroon ng pagkakatipon para sumamba sa Diyos. Hebreo ten twenty-five.
Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw.
Yun. Ang isa sa mga utos ng mga aral ng Diyos, eh yung magkakatipon ng mga Kristiyano. Doon inaaralan ng mga Kristiyano. Kaya kung gusto nating maligtas, kasama yun sa salita ng Diyos na dapat nating gawin. Hindi ko lang alam kung anong dahilan mo, kapatid, na bakit hindi ka nakakapunta doon sa, sa lugar ng pagkakatipon o pagpanalanginan. Pero bahagi po yun, kapatid, ng aral ng Diyos. Kung gusto niyong maligtas, nakakapunta naman kayo. May paraan kayong magagawa para makasunod. Ngayon, kung dumating yung araw na mahina na kayo, matanda na, mauunawaan naman ng Diyos yun. Pero samantalang meron tayong pagkakataon, samantalang meron tayong lakas, eh, sumunod tayo sa Diyos. Kung hindi na natin kaya ng ating lakas, mauunawaan ng Diyos yun. Naunawaan mo, kapatid na Pasita?
Oh, marami pong salamat.
Salamat din po, pagpalain kayo ng Panginoon.